Boss Deb, ano kinakabit mo?
Box.
Anong box ang kakabit mo ngayon?
Hybrid.
Hybrid. Ito, check natin yung hybrid. So, ito. High quality. Ang ganda yung hybrid niya, mga idol, ha. Tignan niyo yung inner lining niya kung gaano kakapal. Yung inner lining na ginamit ni hybrid, yan yung inner lining na ginagamit sa mga alloy top box. Pero ito plastic, ha. Imagine ninyo, naka ABS plastic, pero yung inner lining niya, pang alloy. Maganda sa kanya, may backrest na. Meron pa siyang stopper para ma-prevent na masira itong hinges niyan. Ganun kaganda ang quality niyan. Pero syempre, budget friendly. Dito lang yan sa Prime.
Matagal ka na bang naghahanap ng quality top box? Yung pang-international ang itsura at design. Pero budget friendly ang presyo. Nandito na uli ang hybrid top box, mga idol. ABS plastic siya. Pero ang maganda doon, high quality ang mga materials na ginamit sa kanya. Ang inner lining niya, kapareho ng mga high quality alloy top box. Meron pang pouch at lagayan ng tumbler sa loob. Bukod dyan, ito ang inaabangan ng lahat kung may kasamang backrest. Siyempre, papahuli ba ang hybrid dyan? Kaya ito ang pinag-aagawan ngayon sa market. Kung ganito ang gusto mo, pumasyal ka na sa Prime Moto Parts and Accessories dahil sa Prime, hybrid ang number 1.